Welcome back naman mga idol. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano naman paano alisin ang Google account verification gamit ang computer. Ang cellphone na ito ay Flare Y three, Cherry Mobile Flare Y three. Punta tayo sa computer. So, next muna natin ito para malinawan kayo. Unang-una, open natin yung N C K All-in-one. Ayan. Ayan, open na siya. Tapos piliin natin ito. Then start. Ayan, nag-loading na siya. Ayan, ayan na siya ngayon. Punta tayo ngayon sa service. Tapos reset F R P, then yes. Tapos tanggalin natin ang battery, tapos ilagay ulit ang battery. Dapat naka-off. Dapat naka-off ang cellphone. Then paslock natin ang U S B. Ayan, nag-reading na siya. Makikita niyo, reset F R P reset done. Ibig sabihin, okay na yung Google account verification, wala na yan. Ayan, nag-charge na siya. Pwede na natin tanggalin. So, bago natin paandarin, tanggalin muna natin ang battery. Ganun kasi ang proseso. Dapat tinatanggal muna ang battery, balik at saka paandarin. Ayan, hintayin muna natin siya kasi pwede na natin yan siya ma-next next ngayon. Pwede na tayong makapunta sa menu. Dahil hindi na siya maghingi ng Google account verification. Bago niyo pala i-download itong N C K Crack, dapat siguraduhin yung naka-disable lahat ng antivirus ng computer niyo. Dahil pag hindi, mawawala yan dahil kakainin ng antivirus. Ayan, next next nyo na lang siya. Next and escape. Para makapunta na sa menu.
Kung gusto niyo pang malaman ng iba pang proseso kung paano tanggalin ang Gmail account ng cellphone, subscribe na kayo sa channel na ito. Dahil marami pa akong i-upload na video kung paano tanggalin ang Google verification ng ibang model ng cellphone. Iba-iba kasi ang iba-iba yung proseso ng pagtanggal ng Google account verification ng mga cellphone. Maraming salamat at sana'y madali niyong naunawaan o naintindihan. Maraming salamat sa panonood. Kung gusto niyo download ang N C K Crack na ito, nasa baba ng description ang link. Puntahan niyo lang para i-download niyo.